So ayan guys. So ngayon pakita ko sa inyo. Ito. Yan. Mag-check tayo ng bearing ng XTC. So ayan guys. So ang problema, ayan. So kasi maluwang to, hindi naigpitan, kaya chinek ko. So sabi ng may-ari is palitan na daw, papalitan na daw yung ano, yung knockle bearing. So ito yung problema guys. Yan. Maganda pa yung knockle bearing niya. Ang mali dito guys ay dito niya pinasok yung grasa sa loob ng poste na to guys. Ayan. So wala yung kinalaman dito sa knockle bearing niya. Kaya ano guys, sobrang tigas niya ikot-ikot kasi wala siyang grasa. So dito niya nilagay yung grasa, yan oh. Yan. So di ba? Ang galing. Ayan guys. So yung knockle bearing niya, yung ayan guys, oh, yung housing niya sobrang ano pa, wala namang tama. Ayan oh. Walang tama. So lilinisan lang yan guys, pati ito oh. Yan, yung yan buo pa. So kailangan lang linisan yan guys, hindi lang talaga na linisan. So hindi niya din nalagyan ng grasa. Ang nilagyan niya ng grasa guys ito. Yun, di ba? Ang lupit. Yan. Dito. Ayan, so, oh, hindi niya hinigpitan kasi sobrang tigas paikutin. Hindi niya hinigpitan. Kahit nilagyan niya ng grasa. Pero ang problema, ang nilagyan niya ng grasa ito. Yan. So, ang lagyan ng grasa natin guys, ito. Yan. Ito ang housing ng bearing. Tapos ito. Yan. Housing din yan ng bearing guys dito. Ito walang kinalaman ito. So yan ang mga bearing niya guys. So kasi ito hindi na natin tatanggalin dito sa ilalim guys. Kasi mas importante kasi yan dito guys, oh. Ayan. Sa taas dito, mas dito yung pinaka na talaga na nag-hold. Siya yung nag-ano ng lakas. So dito sa ilalim walang problema kasi kahit may clearance pa nga yan dito sa ilalim guys, oh. Tapos ibibinta rin naman natin, wag na natin ano guys. So katatapos ko lang nilagyan ng decals. Ayan. Pati sa gulong niya, pasilip ko na rin guys. Ayan.
So bibinta rin natin. Ayan o. So yun lang guys, lilinisan ko muna to guys. Hindi na pakita sa inyo, sinare ko lang yung guys kasi ito. At natuwa lang talaga ako dito guys oh. Ayan. So grasa na nilagay niya dito. Sobrang lupit. Yan. So ayun lang guys. Huwag kayong maglagay dito. Yan. Walang kinalaman yan dito sa knockle bearing. So babus.